Bagong Tipan ng Diyos. Guys, kwentuhan muna tayo ngayon. Kasunduan para sa tao at ang dakilang Diyos. Sinabi ng isang anghel sa isang birhen na nagngangalang Maria na manganak siya sa anak ng Diyos. Kaya't habang siya ay isang birhen pa rin ang banal na espiritu na pinamamahalaan siya at siya ay nabuntis. Ipinanganak niya ang isang anak na lalaki at pinangalanan siyang Jesus. Sa makatuwid, si Jesus ay Diyos nagkatawang tao. Maraming mga himala si Jesus na nagpapatunay na siya ay Diyos. Naglakad siya sa tubig, nagpakalma ng mga bagyo, nagpagaling sa maraming mga may sakit, pinalayas ang mga demonyo, pinataas ang mga patay sa buhay, at nakabukas ang limang tinapay at dalawang maliit na isda sa sapat na pagkain para sa higit sa limang libong katao. Si Jesus ay isang mahusay din na guro, at siya ay nagsalita ng may autoridad sapagkat siya ay anak ng Diyos. Itinuro niya na kailangan mong mahalin ang ibang tao sa parehong paraan na mahal mo ang iyong sarili. Itinuro din niya na kailangan mong mahalin ang Diyos kaysa sa mahal mo pa, kasama na ang iyong kayamanan. Sinabi ni Jesus na ang kaharian ng Diyos ay mas mahalaga kaysa sa anupaman sa mundo. Ang pinakamahalagang bagay para sa sinuman ay ang pag-aari ng kaharian ng Diyos. Upang makapasok sa kaharian ng Diyos, dapat kang maligtas mula sa iyong kasalanan. Itinuro ni Jesus na ang ilang mga tao ay tatanggap sa Kanya at maligtas, ngunit ang iba ay hindi. Sinabi niya na ang ilang mga tao ay tulad ng mabuting lupa. Natatanggap nila ang mabuting balita ni Jesus at nai-save. Ang ibang mga tao ay tulad ng mahirap na lupa ng isang landas, kung saan ang binhi ng salita ng Diyos ay hindi pumapasok at hindi gumagawa ng anumang ani. Tinanggihan ng mga taong iyon ang mensahe tungkol kay Jesus at hindi papasok sa kanyang kaharian. Itinuro ni Jesus na mahal ng Diyos ang mga makasalanan. Nais niyang patawarin sila at gawin silang mga anak. Sinabi rin sa atin ni Jesus na kinamumuhian ng Diyos ang kasalanan. Kapag nagkasala sina Adan at Eva, naapektuhan nito ang lahat ng kanilang mga inapo. Bilang isang resulta, ang bawat tao sa mundo ay nagkakasala at nahihiwalay sa Diyos. Sa makatuwid, ang lahat ay naging isang kaaway ng Diyos. Ngunit mahal ng Diyos ang lahat sa mundo ng labis na ibinigay niya ang kanyang nag-iisang anak upang ang sinumang naniniwala kay Jesus ay hindi parurusahan para sa kanyang mga kasalanan, ngunit mabubuhay kasama ang Diyos magpakailanman. Dahil sa iyong kasalanan, nagkasala ka at nararapat na mamatay. Ang Diyos ay dapat magalit sa iyo, ngunit ibinuhos niya ang kanyang galit kay Jesus sa halip na sa iyo. Nang mamatay si Jesus sa krus, natanggap niya ang iyong parusa.
Si Jesus ay hindi kailanman nagkasala, ngunit pinili niyang parusahan at mamatay bilang perpektong sakripisyo upang alisin ang iyong mga kasalanan at ang mga kasalanan ng bawat tao sa mundo. Sapagkat sinakripisyo ni Jesus ang kanyang sarili, ang Diyos ay maaaring magpatawad ng anumang kasalanan, maging ang mga kakilakilabot na kasalanan. Ang mabubuting gawa ay hindi mailigtas ka. Wala kang magagawa upang magkaroon ng relasyon sa Diyos. Si Jesus lamang ang maaaring hugasan ang iyong mga kasalanan. Dapat kang maniwala na si Jesus ay anak ng Diyos, na siya ay namatay sa krus sa halip na ikaw, at muling binuhay siya ng Diyos. Ililigtas ng Diyos ang lahat na naniniwala kay Jesus at tatanggapin siya bilang kanilang Panginoon. Ngunit hindi niya mai-save ang sinumang hindi naniniwala sa Kanya. Hindi mahalaga kung ikaw ay mayaman o mahirap, lalaki o babae, matanda o bata, o kung saan ka nakatira. Mahal ka ng Diyos at nais mong maniwala ka kay Jesus upang magkaroon siya ng isang malapit na relasyon sa iyo. Inaanyayahan ka ni Jesus na maniwala sa Kanya at mabautismuhan. Naniniwala ka ba na si Jesus ang Mesiyas, ang nag-iisang dakilang Diyos? Naniniwala ka ba na ikaw ay isang makasalanan at karapat-dapat kang parusahan ka? Naniniwala ka ba na namatay si Jesus sa krus upang alisin ang iyong mga kasalanan? Kung naniniwala ka kay Jesus at kung ano ang nagawa niya para sa iyo, ikaw ay isang Kristiyano. Inalis ka ng Diyos mula sa kaharian ng kadiliman ni Satanas at inilagay ka sa kaharian ng Diyos. Inalis ng Diyos ang iyong luma, makasalanang paraan ng paggawa ng mga bagay at binigyan ka ng bago, matuwid na paraan ng paggawa ng mga bagay. Kung ikaw ay isang Kristiyano, pinatawad ng Diyos ang iyong mga kasalanan dahil sa ginawa ni Jesus. Ngayon, itinuturing ka ng Diyos na maging isang matalik na kaibigan sa halip na isang kaaway. Kung ikaw ay isang kaibigan ng Diyos at isang lingkod ni Jesus na guro, nais mong sundin ang itinuro sa iyo ni Jesus. Kahit na ikaw ay isang Kristiyano, matutukso ka pa rin sa kasalanan. Ngunit ang Diyos ay tapat at sinasabi na kung ipagtapat mo ang iyong mga kasalanan, patatawarin ka niya. Bibigyan ka niya ng lakas upang labanan laban sa kasalanan. Sinasabi sa iyo ng Diyos na manalangin, pag-aralan ang kanyang salita, upang sambahin siya sa ibang mga Kristiyano, at sabihin sa iba kung ano ang nagawa niya para sa iyo. Ang lahat ng mga bagay na ito ay makakatulong sa iyo na magkaroon ng isang mas malalim na relasyon sa Kanya. Guys, tandaan ikaw anong ginawa sa iyo ng dakilang Panginoon Hesukristo. Pwede mong i-like, share and subscribe ang video na to. Maraming salamat po. God bless you all.